Naman tayo kay Kaloy. Mga kababayan, two-time gold medalist Carlos Yulo! Kaloy, I'm sure overwhelming lahat ng inyong nararanasan, mga experiences ninyo. Anong mensahe mo sa ngalan ng lahat ng mga atleta dito sa mga kababayan natin?
Um, grabe, grabe po. Um, maraming maraming salamat po sa Panginoon sa paggabay sa amin, pagbigay po ng, um, ng lakas para ipagtaguyod yung mga pangarap namin sa buhay. Um, proud na proud ako sa mga nakatayo dito sa, sa gilid ko. Um, grabe yung motivation po na nakukuha ko sa kanila at mga natututunan. Um, sobrang nakaka-inspira silang lahat. Um, mas gagalingan pa po namin sa mga susunod na competition at um, asahan niyo po na mas makakakuha po tayo ng mas maraming medal po. Um, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga taong sumusuporta sa amin. Ah, grabe, <laughs> ah, hindi ko na po alam <laughs> anong masasabi ko pero maraming salamat po sa inyo lahat. God bless us all po.
Carlos Yulo!